Wow, may swordfish mga idol. Wow, ang ganda ng buntot ng isa oh. May kulay mga idol. Yun oh, mga idol. May kulay yung buntot niya. Ganda mga idol. Siya lang yung may kulay sa mga isda dyan ah. Yun oh. Ganda, ano kayang isda yan mga idol? Ang ganda oh. Kakaiba. Dito sa fresh water siya mga idol. May swordfish pa kanina dun eh. Ganda mga idol. May naliligo pang kalabaw dun mga idol. Stig. May baka pa.